Sure ako nakikita niyo ito pag napadaan kayo sa Mega.
This is time. It is a cube.
What is the meaning of this? Ito raw yung kahulugan nun. Isipin mo mabuti, gagastos ka ng malaking halaga para lang sa ganoong mensahe. Kung iyon lang talaga ang meaning nun, eh bakit maraming mga building sa buong mundo ang may ganitong artwork? Maganda lang ba tignan ang cube o may secret meaning ba ito? Sikreto ito na harap-harapang pero di mo magets. Subliminal meaning nga kasi. Wait lang, bago ang lahat, click subscribe muna habang relax lang muna ako dito. May connection po ito. Alam po ba ninyo na ang mga occultist o mga Satanist, paboritong-paboritong gawing simbolo ang planet Saturn? Bukod sa ika-anim na planeta mula sa araw, ikatatlo naman mula sa Neptune pabalik, six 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 ika nga. Kaya nga sinipa nila ang Pluto bilang opisyal na planeta. Ganun kalakas ang impluwensya ng mga satanic occult sa lipunan natin ito. Ang uniqueness ng Saturn, mayroon itong hexagon na aurora o bagyo sa kanyang tuktok na hindi nagbabago, libong taon na. Tignan mo, ang mga geometric figures na ito ay pwedeng anim na triangle na may tatlong side. Madaling palabasin ang numerong six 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 sa shape na ito. Bukod doon, ang hexagon ay katumbas ng tatlong dimensional symbol ng cube na napakahalagang symbol sa mga satanic Illumin One, kahit sa mga secret society. Ang mismong planeta ay sumisimbolo sa cube at ang ring naman ay circle, male and female. Ang Saturn ay tinuturing ding isang black sun, fake god na sa madaling salita, si Satan mismo. Kailangan mo ng mga tools na ito para makagawa ng bilog o kwadrato. Diyan binase ang lahat ng kanilang simbolo o logo. Kaya nga pati ang Seal of Solomon o Saturn Seal sa planetang Saturn din nanggaling. Teka, eh ano ngayon kung ang Saturn eh symbol ng fake god o ni Satan mismo? Maraming mga Diyos-Diyosan na ang simbolo ay galing sa Saturn. Ang dulo ay si Satan din naman. Ang cube po kasi ay simbolo ng ating reality. Itong dimension ito kung saan dito tayo nakakulong. Opo, hindi lang si Diggs ang nakakulong, pati tayo. Tama. Ito ay kulungan at wala tayong kawala.
Simula nang sumaway ang ating mga ninunong si Adan at si Eva, naniwala kay Satanas na pag kinain mo ang fruits of knowledge and good and evil, hindi ka mamamatay. Ikaw raw ay magiging parang God. Dahil po sa pagsuway na ito, napalayo tayo sa God at pumasok sa reality ito ang kamatayan. Ang creation mismo ay nadamay. Shocking sa mga scientists nang madiscover nila na ang universe ay finite. Ibig sabihin, merong simula, meron ding katapusan. Sa science, ang tawag dito ay disorder o yung entropy. Entropy, yun. Ang pagkabulok. Simple, pumasok ka sa buhay na ito bilang magandang sanggol at darating ang panahon, tatanda ka at papangit, mamamatay at mabubulok. Ang iyong mga enerhiya ay kakalat-kalat na lang kung saan-saan. Kaya nga, wala pong evolution. Ito ay panlilinlang. Ang meron lang ay de-evolution o ang pagkasira. Alam niyo po, ilang henerasyon lang hindi ka nakilala kahit sa mga kamag-anak mo pa. Kaya lahat ng pinaghirapan mong kayamanan o kasikatan, pansamantala lang. Kaya nga ang sabi ni King Solomon sa Ecclesiastes, all is useless, just like chasing the wind. At lahat ito, ang katapat lang ay oras o time. Hindi ka makakatakas, wala kang kawala. Habang umaandar ang time, papunta ka na sa ending. Kaya nga, ang reality nito ay bumabalik sa simbolismo ng Saturn. Yan ang gift ni Satan sa humanity. Ang ating pagkapahamak at kamatayan. Kaya ang mga occultists, enjoy lang nila ang pansamantalang buhay dito. Yung iba, humahanap ng paraan para makatakas sa reality nito sa pagbubukas ng mga portals o pagbabakasakali sa time travel o ibang dimension. Meron naman daan para makatakas sa nabubulok na universe na ito. Ang daan ay kay Jesus lang, ang buhay na walang hanggang. Muli, Pusang Mausisa, salamat.
Crystal burning sky, planets passing by, rushing days have begun, wild, green and fine. But the